With honors, Hilario Cirillo Jr. G.
Tatlo lang po, mga students, ang tumatak sa akin, no? Tatlong English words. Yun lang yung baon ko eh. Una is the knowledge, then sunod is the skills, and the last is the mentor. Sir, paano mo yan na-explain, sir? Unang-una sa knowledge, ito na yon. Nag-aaral kayo sa school, tinuturuan kayo ng mga teachers, nagbabasa kayo ng libro, iniintindi niyo yung libro, yun yung knowledge na nakukuha natin. Yung skills naman, yun yung kakaharapin nyo araw-araw para matutunan nyo. Malapit na yon. Nasa college na kayo. No? Kuha nyo. Malapit na yon. Yung skills, natututunan yan. At last, yung very important sa tatlo na yan na dapat hindi makalimutan ay yung mentors ninyo. Kahit gaano ka kagaling, gaano ka katalino, pag walang mentor, walang magtuturo sa'yo, hindi ka magsasucceed. Napatunayan ko na yan. Pag mawala yung isa sa tatlo na yan, kulang yan. So dapat yung tatlo na yan, andyan sa inyo yan. Maraming salamat sa teachers natin, no? This graduation is hindi lang po sa mga students, sa mga teachers din. And now, proceed tayo. Ngayon, suot ko na yung Bureau of Fire. Hindi kailangan natin na bigyan din ng importansya si Fire. So, paano ko kaya mai-share sa inyo, sa buhay nyo, sa mga graduates, yung pagiging bumbero? So, ganito na lang. Sa ulit, isang ligtas na araw sa ating lahat. Una, kung kanina may tatlo, ngayon nasa lima ata to. So, allow me, mga graduates. Una, hindi ka nag-iisa sa pag-iwas at pagpatay ng sunog. Hindi ka nag-iisa, kaya pag may sunog, bago mag-FB Live, tawag agad ng bumbero. Sila ang tamang tao na natutulong sa nasusunugan. Sana all, tamang tao. Parang life, di po ba? Students, before, during, and after high school life nyo, hindi ka nag-iisa. Huwag mong suluhin ang problema. Huwag mong suluhin ang sunog. Call for help.
Ask for help. Know who to ask or whom to call. Kaya nung high school ako, hindi rin ako nag-iisa. Dito sa St. Gabriel College, nakilala ko ang BF ko. BF ba tawag doon? Best friend, no? Best friend. Best friend. No? Sorry kasi nung high school kami, hindi ko naka-experience ng girlfriend, boyfriend. But may GS prom daw. Sir, baka naman sir, ibalik ang GS prom. <laughs> No? So, yun yun. Meron ako naging best friend dati na hanggang sa ngayon, best friend ko pa rin. At isa na siyang engineer din. Geodetic engineer. Si Engineer Ralph F. Gos. Yes. Siya ang tumutulong kahit hanggang ngayon, isang text, isang tawag lang, andyan na yan. So, better maghanap na rin <laughs> kayo ng BF nyo. BF ha, best friend, wag boyfriend, girlfriend. Okay? So, at the present, no? Sana yung tamang tao, sabi nga kanina, sana all tamang tao, makita nyo rin. No? Ikalawa, yung una is hindi ka nag-iisa, yung pangalawa is uncertainty. Ano yun? English na naman, sir. Hindi natin alam kung kailan ang sunog. Kaya nga di ba parati natin sinasabi, huling magresponde kami mga bumbero sa sunog. Nakakapagtaka naman po, ma'am sir. Sample. Sir, ba't andito sa harap ng bahay namin nakapark yung fire truck ninyo? No? Sagutin lang yan, Mrs. Nakakahiya naman po, ma'am. May sunog <laughs> maya-maya dito sa bahay niyo. At least nandito na kami na una. So, as active respondent, no? Sa mga sunog, vehicular accident, and rescue operation, may mga bagay-bagay talaga na uncertain. Hindi natin alam na mangyayari pala, kaya kailangan paghandaan. So, andito naman tayo. Parang life, mga students. Hindi natin alam, after ng high school nyo, anong mangyayari. Kaya kailangan paghandaan. Kaya nga nag-college po kayo para masigurado na sana balang araw may magandang trabaho at may naghihintay na pinaghahandaan. Kaya graduate, part ito ng paghahanda. Parang after nito, may paghahanda, meron nga ba kayong mga handa? Sigurado, parents, may handa yan. Meron nga ba? Wala.
Si mayroon, di ba? So, ba't napunta sa pagkain usapan natin, ma'am sir? Sa paghahanda sa future ng mga bata. Okay ba? Kuha niyo pa. Review. Baka kasi tanungin niyo, oh, kamusta graduation niyo? No? Kamusta, sir, yung speaker niyo? Kamusta yung kuwan niyo? Ang maalala niyo is, basta bumbero siya, naka-uniform ng bumbero. No? Baka yun lang maalala niyo. So, sunod, sa ikatlo po. Sa pagpatay ng sunog, you must protect yourself. Okay? Kaya nga nagbibihis ng protective gears, kasi kung wala yon, malamang mahirapan na ako magpaputi. Inborn yung skin color ko, ma'am sir. Maitim talaga ako. So, hindi ito after effect ng sunog. So, parang life again, protect yourself sa mga bagay na masasaktan ka at masusugatan ka. No? Lalo na kapag hindi naman siya worth it, iwanan mo na. Charot. Pero kapag worth it, safety first. Nakuha ni Mama. Ang pag-aaral nyo ay isang paraan din ng paghahanda. No? Ayos ba? Again, review. Una is hindi ka nag-iisa. Pangalawa is uncertainty. Pangatlo is sarili ay protektahan. Ang ikaapat, anong ikaapat, sir? Ang ikaapat ay timing. Timing, no? Timing ang kailangan. Sa pagpatay ng sunog, hindi bara-bara, hindi buga ng buga. May timing yan. Gaya na lang pagkuryente ang ating sunog, mapapahamak ka. We have the right to love at the wrong time ang magiging kalabasan. Ay, again, timing po ang kailangan. Parang life na naman, sir. There is a timing for everything. It is God's perfect timing. Sample. Kapag nung high school, nakilala ko ang asawa ko, hindi kami magkakatuluyan at wala ako dito. Taga-ACC kasi si ma'am nyo. Ako taga-SGC or taga-Singab. Sabi nila sa ACC, ayos ka dito. Sa Singab, alam ko ang future ko. Ha? So, timing ay sa college din niyan, ay pagka-college nun ay doon na kami pinagtagpo, no? Nung college na ako.
Sundan. <laughs> Nasundan. Okay tayo. Sana ba ako? Review ulit. Una, hindi ka nag-iisa. Pangalawa, uncertainty. Ikatlo, protect yourself. Sarili ay protektahan. Ikaapat ay timing ang kailangan. At ang ikalima, ang last, learn to say thank you after sa lahat ng nangyari o sa fire na nangyari. Kahit kaming mga bumbero, after namin patayin ang sunog, hindi lang kami ang tumatanggap ng thank you. Kami rin ay nagpapasalamat sa mga taong tumulong sa amin mapuksa ang apoy. Lalo na dun sa mga nag-abot ng tubig at nagbigay ng tulong at pagkain. Thank you talaga kahit ang mga basher sa live, thank you pa rin. So lahat ay pasalamatan. Parang life pa rin, graduates. Learn to say thank you. Thank you sa tumulong sa inyo. Thank you sa mga taong sinaktan kayo. Sinaktan na. Kasi mas naging matibay ang inyong puso. Naging matibay nga ba? Hindi. Thank you sa lahat ng teachers nyo, sa mga mentors nyo. Thank you sa lahat ng parents na andyan sa inyo. Nagpakahirap para makagraduate kayo. Thank you sa lahat ng members ng family. Thank you sa mga nakasama nyo, yung mga katabi nyo. Makakasama nyo pa ba yan sa college? Tanungin nyo, <laughs> say thank you. So, before we end, kailangan kahit man lang walang congratulations, kailangan makarinig ng thank you. Okay tayo dyan. Again, thank you. So, in summary, hindi po kayo nag-iisa sa hamon ng buhay. Kahit ang bukas ay walang kasiguraduhan, students, mas mainam maging handa at protektahan lagi ang sarili. Ano ang sabi ni Sir? May right timing para sa lahat. Kaya matutong magpasalamat. Okay? So, mula sa high school student na si John Ray Tordesillas na minajogging ko pa to mula dito hanggang sa Co-op Court. Doon yung bahay namin dati, patungong Singgam. And then mula sa pagiging college na may two wheels o motor, Mula sa pagiging seaman na Junray Tordesillas na nakabili ng 3 wheels o tricycle, and then sa pagiging bumbero na may 4 wheels, oops, plus 2 na, naging 6 wheels, kasi may fire truck na akong dinadrive. So, students, class 2025, isang ligtas na araw at isang maingat ng paglalakbay sa inyo. Sa muli, ito po si Sir Tordesillas. Congratulations and salamat.
Thank you very much, Fire Officer 1, Mr. Junray I. Tordesillas, SGCHS Alumnus Class of 2007, for your inspiring and empowering words.
In grade